Ladies, alam mo ba ang mga dapat mong gawin para manginig ang partner mong lalaki kapag kayo ay nasa action? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga gawin mo para ang partner mong lalaki ay sobrang manginginig, sobrang mangangatog, uuga ang inyong kama pag kayo ay nasa action. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so eto ating alamin ang mga gawin mo para ang partner mong lalaki ay mangangatog. Number 6, ito yung maging maingay ka. Ito na yung huwag mong pigilan yung mga nararamdaman mo. 'Di ba? Madalas yung ibang mga kababaihan ay talagang pinipigilan nila kasi parang meron pang hiya. Nahihiya pa sila. Huwag ganun. Walang hiya tayo lahat dyan. Kapag nandyan na kayo sa action, tanggalin na lahat yung inhibition sa katawan. Yung hiya na yan, alisin na lahat yan. At huwag mong pigilan kung ano man yung nararamdaman mo. Yung ungol na yan, umungol ka. Okay? Kung gusto mong sumigaw, sumigaw ka. Kung talagang napapamura ka dahil sa mga nararamdaman mong sobrang ligaya, magmura ka, isigaw mo, ilabas mo lahat yan sa mga ganyang mga ginagawa mo. Nako, sobra-sobrang kaligayahan ang mararamdaman ng lalaki. Siyempre, dahil sa mga naririnig niya, wow! Alam niya na nagiging masaya ka. At bilang lalaki, talagang feeling niya ay lalaking lalaki siya. So, mas tumataas ang kanyang ego ulit. Yung ego na yan talaga ang mataas na mataas sa mga lalaki. Kaya kapag nakikita ka na ganyan, maingay ka talaga dahil ikaw ay nag-e-enjoy. Wow! Very, very good yan sa pandinig ng lalaki. Okay? Siguradong matutuwa yan. <laughs> Siguradong sa mga gagawin niya ay lalong talagang uuga ang inyong higaan dyan. So, parang lumilindol na ang mangyayari kapag ganyan. So, ayan po ang number 6. Number 5, ito yung delay. Wow! Ano nga ba ang delay na yan? So, ito na yung part na kung nararamdaman mo na malapit na yung partner mong lalaki, Ide-delay mo yung bagay na yon, di ba? Sa halip na siya na ay malapit na doon sa sukdulan, ang gawin mo is i-prevent mo yung pangyayari na yon. I-delay mo. So, paano nga ba ang mga dapat mong gawin? So, di ba, talagang nasa yung action ay talagang nandun na. It's either mabilis, bumibilis ng bumibilis, or yung rhythm ninyo ay talagang pabilis na. So, ang gawin mo is maghinay-hinay ka ulit or mag-stop ka ng konti para yung process ng nararamdaman ng partner mong lalaki ay matitigil or huhupa siya. So, yung nararamdaman niya ay madedelay. Sa halip na siya ay gaganon na, sasabog na, hindi muna. O, di ba? Tapos, syempre, medyo dinelay mo ng konti, tapos ituloy mo ulit. Umpisahan mo yung rhythm na ginagawa mo kanina. Nako, kapag itinuloy-tuloy mo ulit yan, na yan na, talagang manginginig na yan. Hindi na yan makapagpigil. Sabayan mo na hanggang sa matapos na siya. Okay, yan po ang number 5. Number 4, ito yung pakiramdaman mo. Oh, ano ba ang gagawin kapag pinapakiramdaman mo? So, ito yon. Alam mo, kapag kayo ay nasa action, darating at darating yung point na mararating nyo yung sukdulan. At yan ang pakikiramdaman mo sa partner mong lalaki. Mararamdaman mo yan kasi sa kanyang mga galaw, sa kanyang pag-ingay. Kapag umuungol siya, mararamdaman mo. At saka yung mga paghawak niya sa'yo, humihigpit yan. Yung katawan niya ay nararamdaman mo na naninigas or nanginginig, ganun yun. So, mararamdaman mo yung palapit na palapit na kanyang pagsabog. So, yan ang pakiramdaman mo. So, ano ba dapat ang iyong gagawin? So, kapag ganun, dapat ay sumabay ka. Dapat, kung ikaw yung nasa ibabaw, bilisan mo rin. Bilisan mo ng bilisan, ng bilisan yung mga galaw mo. Or kung ikaw naman yung nasa ilalim, salubungin mo or yakapin mo palapit sa iyo. Mas lalong manginginig ang katawan ng lalaki dahil ramdam na ramdam din niya na talagang nagugustuhan mo at talagang sumasabay ka sa kanya. O, di ba? Kaya mahalaga yung pakiramdaman mo, yung nakikiramdam ka kung ano na ang stage or level ng nararamdaman ng partner mong lalaki. Kung malapit na ba siya, kung sasabog na ba siya. So, ayan po, ang number 4.
Number 3, alamin mo yung paborito niya. Ano ba ang paborito na yan? Yan yung paborito niyang posisyon. Okay? So, dapat alam mo yan. Yun ang gagawin mo sa kanya. Kasi alam mo, ang mga lalaki, meron talaga at meron niyang paboritong mga ganyang mga position talaga. Mahalaga na alam mo din yan. Kasi kapag nandyan na kayo sa aksyon at gusto mong magpa-impress sa partner mong lalaki, gusto mo siyang maging maligaya, yun ang gagawin mo sa kanya, okay? At galingan mo, syempre, kapag ikaw na yung humahataw dyan, okay? So, kung ano man yung posisyon na yan, yan ay pag-iigihan mo. Siguradong yung partner mong lalaki ay labis-labis na matutuwa sa pinaggagawa mo. Siyempre, hindi niya sukat akalain na, wow, ang galing naman ng partner ko. Talagang alam niya yung mga gustong-gusto ko, di ba? Sa mga ganyang ginagawa mo, sobrang na-excite yung partner mong lalaki, involuntary na yung katawan niya ay talagang nagkakaroon yan ng mga movements na hindi sinasadya, ay talagang kusang gumagalaw dahil sa kanyang sobrang pananabik dahil sa mga pinaggagawa mo, okay? So, ayan po, ang number 3. Number 2, ito, yung ibang parte. So, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Alam mo, maliban doon sa kanyang junjun, meron pa diyang ibang sobrang mataas ang kiliti ng lalaki sa ibang mga parte ng kanyang katawan. Yun ang iyong dapat malaman at hanapin. Okay? Ito yung mga parte na yung mga erogenous points ng lalaki. O, di ba? Kung alam mo na yan, parang kay Junjun, doon ka rin magtagal. Talagang gawan mo ng paraan para yung lalaki ay labis-labis yung mararamdaman niyang pananabik doon sa mga ibang parte na yan. Alam mo na ang mga dapat mong gawin dyan, okay? Ito na yung mga pampagana, di ba? Ibigay mo yung nalalaman mo, gamitan mo ng mga daliri mo, ng bibig mo, ng dila mo. Pinakamahalaga yung bibig, yung labi, at yung dila. Yan talaga yung mas nagbibigay ng sobrang kiliti dyan sa mga parte na yan, okay? So, once na ginawa mo yan sa partner mo, naku, ganun din. Same as yung ginawa mo sa kanyang junjun, talagang siguradong yan ay sobrang pananabik. Yan ay mangangatog at manginginig. Alam mo ba yung parang mayroong vibration, parang umaalog, parang may lindol na nangyayari dahil sa sobrang pananabik ng partner mong lalaki. Okay? So, ayan po, ang number 2.
So, at number 1, ito yung mag-concentrate ka kay Junjun. Alam mo, kapag kayo na ay nasa action ng partner mong lalaki, diyan ka magtagal kay Junjun. Doon, gawin mo ang lahat ng nalalaman mo. Alam mo, sa lahat ng parte ng katawan ng partner mong lalaki, doon talaga yung sentro ng kanyang kiliti. So, gamitan mo na yan ng mga teknik mo. Ilabas mo na lahat ng galing mo, ng nalalaman mo dyan, okay? Alam mo naman na siguro kung paano ang gawin mo kay Junjun, di ba? Diyan mo ibuhos lahat ng nalalaman mo, okay? Kay Junjun. Kasi yan naman talaga ang pinaka-ultimate na parte ng lalaki na yan kung saan yung kaligayahan niya ay nandoon. Kapag nagawa mo yun, talagang yung katawan ng lalaki na yan ay mangangatog, manginginig. At kapag ginalingan mo pa ng husto, sadyang yung tipong para siyang nangingisay sa sobrang kaligayahan na iyong ipinadarama sa kanya. Okay? So, ayan po ang number 1. So, ayan po ang iilan sa mga dapat mong gawin para manginig, mangatog, para bang merong lindol na nangyayari. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.